Pag nabungi ako, bumabait ako.
Matatapos na kami sa aming <laughs> project. Hawa na oh. Ayan oh, ang pinaghirapan oh. Dalawang araw ng pinaglagnatan oh. Pinakamalala oh. Hmm. Pinakamalalang lagnat, ikatlong araw. Ni Pungal. Hanggang ngayon, nararamdaman pa rin ang lagnat. Hmm, halo daw. Akin na, lagay mo ng halo. At bibigyan kita ng halo. Order pa siya talaga eh. Ah!
Ha?
Kaya na. Ba?
Walang kahon dyan? Ginagamit ni Manong ang kahon?
Wala?
Kahon. Kahon na.
Akin na.
Ginagamit niya?
Mamaya, nagbigyan mo na kitang halo. Halo, hinihingi mo eh. Oh.
Ginagamit niya yung kahon?
At bibigay ko sa'yo.
Hindi.
Bibigay ko nga sa'yo.
Nilalaglag kasi. Hindi. Ang kahon isa. Sa ilalim.
Ito na. Oh. Kahon.
Siguraduhin mo baka malaglag yung tiles.
Oh, relax.
Magbabayad tayo.
Ako pa. Pag ako nag naglagay, sigurado yan. Puta, siguraduhin natin.
Abot mo na lang. Delikado.
Oh. <laughs> Sigurado yan. Mga concrete gutter nila oh. Ayan oh. Concrete gutter daw yan oh. Oh. Ah. Huh. Hawan, ganda na ng itsura. Wala pang kisame yun, lalo na kung may kisame na yun. Hmm. Ah.